Hi guys! Uh, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, well, uh, ako'y natutuwa dahil nagustuhan nyo yung um, perfume review ko. Doon sa mga paborito kong um, pabango. At uh, natutuwa naman ako dahil na-share ko sa inyo yung totoong ingredients niya. So, ngayon naman, uh, gusto kong pag-usapan natin yung amoy niya. Yung mga amoy ng pabango na to. Ingredients kasi yung una, pero ngayon gusto ko namang malaman ninyo kung ano yung amoy ng mga pabangon to. Well, ang pinaka um, best complimented na pabango ko ay ito. Baccarat. Ang amoy nito ay, uh, alam mo yung binasang baraha, tapos full house siya, basain mo, tapos paarawan mo, tapos tapat mo sa, tapos pasok mo sa oven, yun yung amoy niya. <laughs> Baccarat. Amoy barahang sunog. Tapos, ayun, basain mo, tapos gano'n-gano'n mo. Yun yung amoy niya, Baccarat. Kaya yun yung palaging, uy, pag napapadaan ako, titingin talaga yung mga tao. Uy, full, full Alaska, full Alaska. <laughs> Baccarat. Pag na, uy, bango mo naman, full Alaska. Minsan, uy, kwadro. Kwadro. Lock. Minsan dumaan ako, sabi sa akin, uy, Kuya Jobert, lock. Baccarat. Baccarat. Isa sa pinakabango kong pabango yan. At ito naman, di ba? Ang, ang amoy nito, ayun. Ang amoy nito, alam mo yung nag-basketball ka maghapon, tapos uh, natulog ka, magising ka, tapos naligo ka sa ulan, tapos tinamaan ng kidlat. <laughs> Ito yung amoy na. So, alam nyo kung gaano <laughs> bigat yung proseso nito para magkaroon kayo ng amoy na ganito. Kaya mahal to. Yun yung, yun yun, yun yun, yun yung, yung amoy niya. So, dalawa na yan sa pinakamabangong pabango natin. Ito naman, yun may dalawang Y, yung may dalawang question mark. Ito naman, ang amoy nito, alam mo yung, yung bagong bunot ng ngipin. <laughs> Tapos, <laughs> Pin- tapos tinuka ng manok. Tapos yung ngipin tatlong araw sa tiyan ng manok. Tapos paglabas niya, <laughs> yun yung amoy. Yun yung amoy nito. <laughs> Sorry, natawa ako, guys. Grabe. So, kasi gusto ko malaman niyo yung amoy, di ba? In-explain ko nga eh. Ito. Ito naman, ang amoy nito, Dre. Ah, ang amoy nito ay, alam mo yung, ah, alam mo yung asong bagong paligo, tapos <laughs> tapos tinakpan mo ng ng tuwalya, tapos hindi mo siya tinuyo, tapos nilagyan mo siya ng maraming pulbo, tapos pinaikot-ikot mo siya sa lupa. <laughs> Amoy nito. Ruff! Napapaganon yung mga dadaan. Sorry ah. At ito naman, ang amoy nito ay simple lang. Hmm, ito. Alam mo yung kusot, yung bagong lagare, yung kusot, yung kusot. Tapos, um, basain mo ng pinagmumugan ng baby. Yan, ganun ang amoy nito. Simple lang. Ito naman. Ito. Ito. Ah, ang amoy nito, pumunta ka sa ano sa building na ginagawa, tapos uh, makipagabulong ka sa mga construction worker. <laughs> Maghapon, up and down kayo sa building. Tapos salain mo yung pawis nila. Ito, amoy nito. Drakar. At ito naman, guys, uh, ang amoy nito, ano to, ito yung pinaka-komplikadong amoy. Alam mo yung, yung ano, yung, yung ano, yung tambucho ng jet. Tapos pag start nun, nandun ka lang sa likod. Yung amoy nun, pag sunog ka. <laughs> Yung amoy mo, yung amoy ko pag yung amoy mo pag nasunog ka ng tambucho ng jet. <laughs> Yung amoy nito. <laughs> Kala unique talaga yung amoy nun. So, ipinapaliwanag ko. Kaya talagang nako-compliment yung, alam mo yung, amoy sunog na tao. <laughs> Amoy sunog. Amoy sunog na karne. Amoy sunog na karne. Hmm. Diba? Takaw pansin talaga eh. Ikaw na yung amoy, alam mo yung amoy, di ba? Pag may iniihaw na, pag may iniihaw na ano, papaganon ka, eto yun. Alam mo yung pag-start ng eroplano, yung F sixteen nasa likod ka, <laughs> pag nasunog ka, yun yung amoy nito. Ito naman yung pinakamaliit na pabango, guys.
Konti lang kailangan. You know. Ito. Ang amoy nito, guys, ay yung, alam mo yung, ano, yung platong, platong, ano, platong yero, platong inirola. <laughs> Na, na, ano, na, tinapat mo sa, ano, tinapat mo sa, tin, plinansya mo yung likod, tapos, nagsaing ka ron. <laughs> So guys, alam nyo na yung mga amazing smell, mga scent ng mga pabango ko. Dati, ng isang araw, ingredients. Ngayon naman, kung ano yung amoy nila. So, ang dami nyo natutunan. One, two, three, four, five, six, seven, at ang pinakapamatay sa lahat, ito. Hanggang sa muli nating mga review. <laughs> Ingat kayo palagi. You're the best. God bless.